Po sa ating channel. May 82 na talata sa Bagong Tipan, Salitang EBANGHELYO. Halika, samahan niyo ako na basahin natin. Mateo 4:23. At nilibot ni Jesus ang buong Galilea na nagtuturo sa mga sinagoga nila at ipinangangaral ang ebanghelyo ng kaharian at nagpapagaling ng lahat ng sakit at ng lahat ng karamdaman na nasa mga tao. Marcos 1:1. Ang pasimula ng ebanghelyo ni Hesukristo, ang Anak ng Diyos. Marcos 1:14. Pagkatapos madakip si Juan, pumunta si Jesus sa Galilea na ipinangangaral ang ebanghelyo ng Diyos. Marcos 1:15 na sinasabi, "Naganap na ang panahon at malapit na ang kaharian ng Diyos. Kayo'y magsisi at manampalataya sa ebanghelyo." Marcos 8:35. Sapagkat ang sinumang nagnanais iligtas ang kanyang buhay ay mawawala nito, at ang sinumang mawala ng kanyang buhay dahil sa akin at sa ebanghelyo ay maililigtas iyon. Marcos 13:10. At kailangan munang maipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng mga bansa. Marcos 14:9. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, saan man ipangaral ang ebanghelyo sa buong sanlibutan, ang ginawa ng babaeng ito ay sasabihin sa pag-alala sa kanya. Marcos 16:15. At sinabi niya sa kanila, "Humayo kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha." Mga Gawa 8:25. Sina Pedro at Juan, pagkatapos na makapagpatotoo at masabi nila ang salita ng Panginoon, ay bumalik sa Jerusalem na ipinangaral ang ebanghelyo sa maraming nayon ng mga Samaritano. Mga Gawa 8:40. Ngunit natagpuan si Felipe sa Azotus. Sa pagdaraan ay pinangaral niya ang ebanghelyo sa lahat ng mga bayan hanggang sa makarating siya sa Cesarea. Mga Gawa 14:21. Nang maipangaral na nila ang ebanghelyo sa lungsod na iyon at ginawang mga alagad ang marami, nagbalik sila sa Listra, sa Iconio at sa Antioquia.
Mga Gawa 15:7. Pagkatapos ng maraming talakayan, tumindig si Pedro at sinabi sa kanila, "Mga Ginoo, mga kapatid, nalalaman ninyo na noong mga unang araw ay pumili ang Diyos sa inyo, na sa pamamagitan ng aking bibig ay mapakinggan ng mga Hentil ang salita ng ebanghelyo at sila'y manampalataya. Mga taga-Roma 1:1. Si Pablo na alipin ni Hesukristo, tinawag upang maging apostol, ibinukod para sa ebanghelyo ng Diyos. Mga taga-Roma 1:9. Sapagkat saksi ko ang Diyos na aking pinaglilingkuran sa aking espiritu sa ebanghelyo ng kanyang anak, na walang tigil na binabanggit ko kayo sa aking panalangin. Mga taga-Roma 1:15. Kaya't sa ganang akin, nasasabik din akong ipangaral ang ebanghelyo sa inyong mga nasa Roma. Mga taga-Roma 1:16. Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego. Mga taga-Roma 2:16. Sa araw na hahatulan ng Diyos ang mga lihim ng mga tao ayon sa aking ebanghelyo sa pamamagitan ni Hesukristo. Mga taga-Roma 10:16. Subalit hindi lahat ay sumunod sa ebanghelyo, sapagkat sinasabi ni Isaias, "Panginoon, sino ang naniwala sa aming balita?" Mga taga-Roma 11:28. Tungkol sa ebanghelyo, sila'y mga kaaway alang-alang sa inyo. Subalit tungkol sa paghirang, sila'y mga minamahal alang-alang sa mga ninuno. Mga taga-Roma 15:16. Upang ako'y maging ministro ni Kristo Jesus sa mga Hentil, na naglilingkod sa banal na gawain sa ebanghelyo ng Diyos, upang ang paghahandog ng mga Hentil ay maging kalugod-lugod, yamang ito'y ginawang banal ng Espiritu Santo. Mga taga-Roma 15:19. Sa kapangyarihan ng mga tanda at mga kababalaghan, sa kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos, kaya't buhat sa Jerusalem at sa palibot-libot hanggang sa Ilirico, ay aking ipinangaral na lubos ang ebanghelyo ni Kristo. Mga taga-Roma 15:20. Kaya't ginawa kong mithiin na maipangaral ang ebanghelyo hindi doon sa naipakilala na si Kristo, upang hindi ako makapagtayo sa ibabaw ng pinagsaligan ng iba. Mga taga-Roma 15:29. At nalalaman ko na pagpunta ko sa inyo ay darating akong puspos ng pagpapala ng ebanghelyo ni Kristo.
Mga taga-Roma 16:25. At ngayon, sa Diyos na may kapangyarihang magpatibay sa inyo ayon sa aking ebanghelyo at sa pangangaral ni Hesukristo, ayon sa pahayag ng hiwaga na inilihim sa napakahabang panahon. Unang mga taga-Korinto 4:15. Sapagkat bagamat nagkaroon kayo ng 10,000 mga guro kay Kristo, ay wala naman kayong maraming mga ama, sapagkat kay Kristo Jesus ay ipinanganak ko kayo sa pamamagitan ng ebanghelyo. Unang mga taga-Korinto 9:12. Kung ang iba ay mayroong ganitong karapatan sa inyo, hindi ba higit pa kami? Gayunmay hindi namin ginamit ang karapatang ito, kundi tiniis namin ang lahat ng mga bagay upang huwag kaming makahadlang sa ebanghelyo ni Kristo. Unang mga taga-Korinto 9:14. Gayon din naman, ipinag-utos ng Panginoon na ang mga nangangaral ng ebanghelyo ay dapat kumuha ng kanilang ikabubuhay mula sa ebanghelyo. Unang mga taga-Korinto 9:16. Sapagkat kung ipinangangaral ko ang ebanghelyo, ay wala akong dahilan upang magmalaki, sapagkat ang katungkulan ay inatang sa akin. Kahabag-habag ako kung hindi ko ipangaral ang ebanghelyo. Unang mga taga-Korinto 9:18. Ano kung gayon ang aking gantimpala? Ito lamang, na sa aking pangangaral, ang ebanghelyo ay ginawa kong walang bayad, upang hindi ko magamit ng lubusan ang aking karapatan sa ebanghelyo. Unang mga taga-Korinto 9:23. Ginawa ko ang lahat ng mga bagay dahil sa ebanghelyo, upang ako'y magkaroon ng bahagi sa mga pagpapala nito. Ikalawang mga taga-Korinto 2:12. Nang ako'y dumating sa Troas upang ipangaral ang ebanghelyo ni Kristo, may pitong nabuksan para sa akin sa Panginoon. Ikalawang mga taga-Korinto 4:3. At kahit ang aming ebanghelyo ay natataklubangan pa, ito ay may talukbong lamang sa mga napapahamak. Ikalawang mga taga-Korinto 4:4. Sa kanilang kalagayan, binulag ng Diyos ng sanlibutang ito ang pag-iisip ng mga hindi mananampalataya, upang huwag nilang makita ang liwanag ng ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Ikalawang mga taga-Korinto 8:18. Isinusugo namin kasama niya ang kapatid na tanyag sa mga iglesia dahil sa kanyang pangangaral ng ebanghelyo.
Ikalawang mga taga-Korinto 9:13. Sa pamamagitan ng pagpapatunay ng ministeryong ito, niluluwalhati ninyo ang Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa inyong pagpapahayag sa ebanghelyo ni Kristo at dahil sa pagiging bukas palad ng inyong pag-aambag para sa kanila at sa lahat ng tao. Ikalawang mga taga-Korinto 10:14. Sapagkat hindi kami lumampas sa aming hangganan nang kami dumating sa inyo. Kami ang unang dumating sa inyo dala ang ebanghelyo ni Kristo. Ikalawang mga taga-Korinto 10:16. Upang aming maipangaral ang ebanghelyo sa mga lupain sa dako paroon ng lupain ninyo na hindi nagmamalaki sa mga gawang natapos na nasasakupan ng iba. Ikalawang mga taga-Korinto 11:4. Sapagkat kung may dumating na nangangaral ng ibang Jesus na hindi namin ipinangaral, o kung kayo'y tumanggap ng ibang espiritu na hindi ninyo tinanggap noon, o ibang ebanghelyo na hindi ninyo tinanggap, kayo ay kaagad na napapasakop doon. Ikalawang mga taga-Korinto 11:7. Ako ba'y nagkasala sa pagpapakababa ko sa aking sarili upang kayo'y maitaas dahil sa ipinangaral ko sa inyo na walang bayad ang ebanghelyo ng Diyos? Galatia 1:6. Ako'y namangha na napakabilis ninyong iniwan siya na tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo at bumaling kayo sa ibang ebanghelyo. Galatia 1:7. Hindi sa may ibang ebanghelyo, kundi mayroon ilan na nanggugulo sa inyo at nagnanais baluktutin ang ebanghelyo ni Kristo. Galatia 1:8. Subalit kahit kami o isang anghel mula sa langit ang mangaral sa inyo ng ebanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo, ay hayaan siyang sumpain. Galatia 1:9. Gaya ng aming sinabi nung una at muli kong sinasabi ngayon, kung ang sino man ay mangaral sa inyo ng ebanghelyo na iba kaysa inyong tinanggap na, ay hayaan siyang sumpain. Galatia 1:11. Sapagkat nais kong malaman ninyo, mga kapatid, na ang ebanghelyo na aking ipinangaral ay hindi ayon sa tao. Galatia 2:2. Ngunit ako'y nagtungo dahil sa isang pahayag, at isinaysay ko sa harapan nila ang ebanghelyo na aking ipinangangaral sa mga Hentil. Subalit palihim sa harapan ng mga kinikilalang pinuno, baka sa anumang paraan ako'y tumatakbo o tumakbo ng walang kabuluhan.
Galatia 2:5. Sa kanila ay hindi kami sumuko upang magpasakop, kahit isang saglit, upang ang katotohanan ng ebanghelyo ay manatili sa inyo. Galatia 2:7. Kundi nang makita nila na sa akin ay ipinagkatiwala ang ebanghelyo para sa mga hindi tuli, kung paanong ipinagkatiwala kay Pedro ang ebanghelyo sa mga tuli. Galatia 2:14. Ngunit nang makita ko na hindi sila lumalakad ng matuwid sa katotohanan ng ebanghelyo, sinabi ko kay Cephas sa harapan nilang lahat, kung ikaw, na Hudyo, ay namumuhay gaya ng mga Hentil at di gaya ng mga Hudyo, bakit mo pinipilit ang mga Hentil na mamuhay na gaya ng mga Hudyo? Galatia 3:8. At ang kasulatan, na nakakaalam na ng una pa man, na inaaring ganap ng Diyos ang mga Hentil sa pamamagitan ng pananampalataya, ay ipinahayag ang ebanghelyo ng una pa man kay Abraham, na sinasabi, sa iyo ay pagpapalain ang lahat ng mga bansa. Galatia 4:13. Nalalaman ninyo na dahil sa karamdaman ng katawan ay una kong ipinangaral sa inyo ang ebanghelyo. Efeso 1:13. Sa kanya'y kayo rin naman na nakarinig ng salita ng katotohanan, ang ebanghelyo ng inyong kaligtasan, at kayo na sumasampalataya sa Kanya ay tinatakan ng pinangakong Espiritu Santo. Efeso 3:6. Na ang mga Hentil ay mga kapwa tagapagmana at mga bahagi ng iisang katawan at mga kabahagi sa pangako kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng ebanghelyo. Efeso 3:7. Tungkol sa ebanghelyong ito, ako'y naging lingkod ayon sa kaloob ng biyaya ng Diyos na sa akin ay ibinigay ayon sa paggawa ng kanyang kapangyarihan. Efeso 6:15. At nakasuot sa inyong mga paa ang pagiging handa para sa ebanghelyo ng kapayapaan. Efeso 6:19. Idalangin din ninyo ako upang ako'y pagkalooban ng pananalita sa pagbubukas ng aking bibig upang ipahayag na may katapangan ang hiwaga ng ebanghelyo. Filipos 1:5. Dahil sa inyong pakikibahagi sa pagpapalaganap ng ebanghelyo mula nung unang araw hanggang ngayon. Filipos 1:7. Matuwid na aking isipin ang gayon tungkol sa inyong lahat, sapagkat kayo'y nasa aking puso, yamang kayong lahat ay kabahagi ko sa biyaya, sa aking mga tanikala at sa pagtatanggol at pagpapatunay sa ebanghelyo.
Filipos 1:12. Ibig kong malaman ninyo, mga kapatid, na mga bagay na nangyari sa akin ay nakatulong sa paglago ng ebanghelyo. Filipos 1:16. Ang huli ay gumagawa dahil sa pag-ibig, palibhasa ay nalalaman na ako'y itinalaga sa pagtatanggol sa ebanghelyo. Filipos 1:27. Ang inyo lamang pamumuhay ay maging karapat-dapat sa ebanghelyo ni Kristo, na kahit ako ay dumating at kayo'y makita, o wala man sa harap ninyo, at mabalitaan ko ang mga bagay patungkol sa inyo na kayo'y naninindigan sa isang espiritu, na may isang isipan na magkakasamang nagsisikap para sa pananampalataya ng ebanghelyo. Filipos 2:22. Ngunit nalalaman ninyo, subok na si Timoteo, kung paanong naglilingkod ang anak sa ama, ay kasama ko siyang naglilingkod sa ebanghelyo. Filipos 4:3. Oo, nakikiusap din naman ako sa iyo, tapat na katuwang sa pasanin, na inyong tulungan ang mga babaeng ito, sapagkat sila'y nagpagal na kasama ko sa ebanghelyo, at kasama rin naman ni Clemente at ibang aking mga kamanggagawa na ang kanilang pangalan ay nasa aklat ng buhay. Filipos 4:15. At kayong mga taga-Pilipos, nalalaman naman ninyo na ang pasimula ng ebanghelyo nang ako'y umalis sa Macedonia, wala ni isang iglesia na nakipag-isa sa akin sa pagbibigay at pagtanggap, kundi kayo lamang. Kolosas 1:5. Dahil sa pag-asa na nakalaan para sa inyo sa langit, na inyong narinig noong una sa salita ng katotohanan, ang ebanghelyo. Kolosas 1:23. Kung kayo'y nagpapatuloy na matatag at matibay sa pananampalataya at hindi nakikilos sa pag-asa sa ebanghelyo na inyong narinig, na ipinangaral sa lahat ng mga nilalang sa silong ng langit, akong si Pablo ay naging ministro ng ebanghelyong ito. Unang mga taga-Tesalonika 1:5. Sapagkat ang aming ebanghelyo ay hindi dumating sa inyo sa salita lamang, kundi sa kapangyarihan din at sa Espiritu Santo at sa lubos na pagtitiwala. Kung paanong nalaman ninyo kung anong pagkatao ang aming pinatunayan sa inyo alang-alang sa inyo. Unang mga taga-Tesalonika 2:2. Bagaman nagdusa kami at inalipusta sa Filipos, tulad ng inyong nalalaman, ay naglakas loob kami sa ating Diyos upang ipahayag sa inyo ang ebanghelyo ng Diyos sa gitna ng napakalaking pagsalungat.
Unang mga taga-Tesalonika 2:4. Kundi kung paanong kami minarapat ng Diyos na pagkatiwalaan ng ebanghelyo, ay gayon kami nagsasalita, hindi upang bigyan lugod ang mga tao, kundi ang Diyos na sumusuri sa aming mga puso. Unang mga taga-Tesalonika 2:8. Palibhasa ay nagmamalasakit kami sa inyo. Ipinasya namin kayo'y bahaginan, hindi lamang ng ebanghelyo ng Diyos, kundi pati ng aming mga sariling kaluluwa, sapagkat kayo'y napamahal na sa amin. Unang mga taga-Tesalonika 2:9. Natatandaan ninyo, mga kapatid, ang aming pagpapagal at paghihirap, gumagawa kami araw at gabi upang huwag kaming maging pasanin sa kaninuman sa inyo. Ipinahayag namin sa inyo ang ebanghelyo ng Diyos. Unang mga taga-Tesalonika 3:2. At aming isinugo si Timoteo, na aming kapatid at kamanggagawa ng Diyos sa ebanghelyo ni Kristo, upang kayo'y kanyang patibayin at pasiglahin tungkol sa inyong pananampalataya. Ikalawang mga taga-Tesalonika 1:8, na nasa nagliliyab na apoy, na magbibigay ng parusa sa mga hindi kumikilala sa Diyos at sa mga hindi sumusunod sa ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus. Ikalawang mga taga-Tesalonika 2:14. Dito'y tinawag niya kayo sa pamagitan ng aming ebanghelyo upang magkamit ng kaluwalhatian ng ating Panginoong Hesukristo. Unang Timoteo 1:11. Ayon sa maluwalhating ebanghelyo ng mapagpalang Diyos na ipinagkatiwala sa akin. Ikalawang Timoteo 1:8. Huwag mong ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon, ni sa akin na bilanggo niya, kundi makipagtiis ka alang-alang sa ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Ikalawang Timoteo 1:10. Subalit ngayon ay nahayag sa pamamagitan ng pagpapakita ng ating tagapagligtas na si Kristo Jesus, na siyang nag-alis ng kamatayan at nagdala sa buhay at sa kawalan ng kamatayan tungo sa liwanag sa pamamagitan ng ebanghelyo. Ikalawang Timoteo 2:8. Alalahanin mo si Hesukristo na muling binuhay mula sa mga patay, mula sa binhi ni David ayon sa aking ebanghelyo.
Pilimon 1:13. Nais kong manatili siyang kasama ko upang siya ay makatulong sa akin bilang kapalit mo sa panahon ng aking pagiging bilanggo para sa ebanghelyo. Unang Pedro 1:12. Ipinahayag sa kanila na hindi sila naglilingkod sa kanilang sarili, kundi sa inyo, sa mga bagay na ngayoy ibinabalita sa inyo, sa pamamagitan ng mga nangaral sa inyo ng ebanghelyo, sa pamamagitan ng Espiritu Santo na sinugo mula sa langit, na ang mga bagay na ito'y pinakananabikang makita ng mga anghel. Unang Pedro 4:6. Sapagkat ito ang dahilan kung bakit ang ebanghelyo ay pinangaral maging sa mga patay, upang bagamat sila'y nahatulan sa laman na gaya ng mga tao, ay mabubuhay sila sa espiritu tulad ng Diyos. Unang Pedro 4:17. Sapagkat ito'y panahon upang simulan ang paghuhukom sa sambahayan ng Diyos, at kung magsimula sa atin, ano kaya ang wakas ng mga hindi sumusunod sa ebanghelyo ng Diyos? Apokalipsis 14:6. At nakita ko ang isa pang anghel na lumilipad sa gitna ng himpapawid, na may walang hanggang ebanghelyo na ipahahayag sa mga naninirahan sa lupa, sa bawat bansa, lipi, wika,